Good afternoon, guys! Hindi na pala good morning, kundi magandang tanghali po sa inyo lahat. Kami po ay aalis ng aming mga alaga. <clears throat> Ito po ay malikot. Ito po ang aking prinsesa. Ayan naman si Kenma. Nakikimarites din. Ayan. <laughs> Ayan, no? Makita nyo naman kung gaano kaganda ang aming si Prinsesa Yachi. Yachi, kiss mo na, oh. Ano? Oo. Ito mo. Oo, oo, oo. Hello! Kumusta kayo? Hmm, ayan po. Hmm, doon ka lang sa likod, sige. Ayan, sige, doon lang kayo. <laughs> Ay, si Kenma, oh, sitting pretty, oh. Oo, oh, oh, di ba? Parang passenger namin dalawa. Hirap-rap. Ayan, pasahero namin yan yung dalawa. Kuting-ting na yan. Ayan, nakadungaw-dungaw na sila. Para na silang kuwan, mga doggy. So, yan guys, yung aming mga alaga. So, ito. Palabas na kami guys ng aming subdivision. So, ito, malapit na kami sa <clears throat> main gate namin. Oh, medyo malikot, malikot lang guys yung camera kasi maraming hams dito. Ayan. At, uh, isa na. Doggy! Ay, doggy. <laughs> Kenma, come dito. Dito ka lang. Kenma, dito. O si Yachi na lang. Asa na? So guys, yan oh. Sitting pretty na talaga yung dalawa oh. Ito. Oo. Tignan niyo guys yung dalawa oh. <laughs> Ay, anong ginagawa niyo dyan? Ha? Ha? Yachi! <laughs> Oh, kita niyo guys. Oh, ayan siya. Ay, nalaglag! <laughs> Nalaglag si Yachi!
Dulas.
Oh, nadulas. <laughs> Ay, ay, ay. Hindi ko tang camera guys. So, ayan guys, oh. Ah, di ba? Buti si Kenma, ayan lang. Nakaganyan lang siya. Kasi si Kenma, sanay na sanay na yan guys. Na laging kasama nito ang anak ko. Nasaan na? Oy, halika na dito. Dito ka na. Yachi! Dito. Dito ka. Yachi! Uy. Ayun na, nahiga na. <laughs> Tulog. Tulog na yung dalawa guys. Ayun, at hanggang dito na lang po. At maraming salamat po. Uh, hanggang sa muli. Bye-bye po.